Everyone, so narito tayo ngayon sa may pinakamurang ukay-ukay dito sa may Jerusalem. So as before is na i-vlog ko na to before sa aking previous vlog, but ngayon is ang daming dating ng mga maleta, mga suitcase, kung ano-ano, at saka yung mga leather bag. So si ate naka-gloves na, 'di ba? Ay kahit na, o, 'di ba? Oh. Ay, oh, ako nga gusto kong makuha diyan eh, 'di ba? So ayan, pili lang kayo diyan. Mura-mura lang yan, te. 'Di ba nagkakahalaga yan, te, ng mga 5 shekel hanggang 10, 15? Ah, 10 lang daw. Mga leather shoes. Ang alam ko, te, ikaw dati yung nakikita ko lagi sa post na marami kang nakuha dito ng mga super branded na bags, 'di ba?
Oo, yung mga Louis Vuitton.
<clears throat> Mga Louis Vuitton, mga Louis Vuitton, 'di ba? Oh, 'di ba? Ang dami mong nakuha dito. Puro branded, nakita ko nga eh.
Ano yun? Kipling.
Dati nakakuha ka na yung super branded na leather na
Ang aga niyo lumabas.
Prada ata yon. Pero dito rin ako before nakakuha ng mini aquarium ko, kaso super gulo talaga sa loob. So, ipapasok ko kayo. Yun ang may-ari. So, ayan. So, kahit ganitong kagulo, meron silang CCTV, 'di ba? Saan ka pa? Uy, ang ganda naman itong bedside table na to. 'Di ba, bongga? Marami dito. Kayo lang yung bahalang magtiyaga na humanap, kumuha at maghanap. O, may mga radyo, may microwave, mga marami nila. Ang dala nila ngayon, marami suitcase. So, ayan, mamimili na lang kayo. Sa super gulo nito, kayo na lang bahala mamili. Timo, may vacuum doon. Yan. 'Di ba kagulo hanggang doon sa kabila. May CCTV yan kahit ganyang kagulo. Then doon sa kabila, may pintuang doong maliit at doon po kayo manghahanap ng mga <laughs> damit. Yan po mga sandamakmak ng mga damit, everyone, ng bonggang-bongga. Hindi ko na rin alam kung saan ko ilalagay ang aking vlog na ito. Pero yan po ang pinakamurang ukay-ukay dito po sa Jerusalem.